Unang-una, yung kay Carlos Yulo at kay Chloe San Jose. Naku, mukhang patungo na sa altar itong kanilang relasyon.
Sa simbahan raw ang tuloy ng relasyon nina Carlos Yulo at Chloe, ayon sa ibinahagi ni Cristy Fermin sa kanyang programang Cristy Ferminute. Saad ng beteranang kolumnista ay matagal na rin ang relasyon ng dalawa at mapapatunayan na matatag ang pundasyon ng kanilang pagsasama. Si Chloe raw ang isa sa mga taong nakasama ni Carlos sa panahon na siya ay nasa dilim at kailangan ng suporta, kaya mas lalong tumibay ang relasyon ng dalawa. Pahayag ni Cristy Fermin na kumukhang patungo na sa altar itong kanilang relasyon. Dagdag naman ng kasamahan niyang si Romel ay hindi na ito nakakapagtaka sapagkat kompletong-kompleto na raw ang dalawa at wala nang hahanapin pa ang mga ito. Mayroon na raw itong sasakyan, negosyo lahat. Kulang na lamang raw na magsama ang dalawa. Pagpapatuloy naman ni Cristy Fermin ay hindi niya tinitingnan ang pag-iisang dibdib ng dalawa sa material na bagay kundi sa usapin ng puso. Tunay raw na mahalaga ang material, ngunit hindi ito ang pinakaimportante. Ang mahalaga raw ay nagmamahalan ang dalawa at pinatatag na ng panahon ang kanilang relasyon. Nagkakilala raw at naging magkarelasyon sina Carlos at Chloe 4 na taon na ang nakalilipas, at ito ay ang panahon na sinusubukan pa lamang ni Carlos na sungkitin ang kanyang mga pangarap. At isa si Chloe sa nakasama ni Carlos sa mga panahong iyon na sumuporta ng todo. Kaya noong marinig na raw ang sinabi ng kanyang kausap na patungo na sa altar ang pag-iibigan ng dalawa na mukhang sa Australia gaganapin, ay alam raw ng kolumnista na mangyayari ang kasalang ito. Aniya, hindi ko tinitingnan ito sa punto ng mga material na bagay. Kasi sa usapin ng puso, oo, mahalaga yan, pero hindi yun ang pinakaimportante. Ang mahalaga dito, alam natin na sila ay nagmamahalan. At ang kanilang relasyon ay pinatatag na ng panahon. Nagkakilala sila at naging magkarelasyon 4 na taon na ang nakararaan. Noong mga panahon na ang mga pangarap ni Carlos Yulo ay kanyang sinusungkit pa lang. At sino ba ang nakasama niya sa mga panahon na yan? Isa po sa kanyang mga nakasama na sumuporta talaga ng todo sa kanya ay si Chloe. Kaya ako talaga, nung tinip ng aking kausap na patungo na sa simbahan ang relasyong ito, at mukhang sa Australia yata sila magpapakasal. Alam ko dyan sila mauwi talaga, dahil di ba sinabi ko na nga na sa panahon ng kadiliman ang kahit sinong nag-abot sa atin ng kandila, ng liwanag, napakahalaga nun. Umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens ang darating na kasalan umano ni Carlos at Chloe. Saad ng mga nagkomento, wala na, pag nakasal baka makontrol sa pera si Goldman. Balato nga di maabutan ang magulang, paano pa yung konting sustento pag nakasal? Eh di congrats Kaloy. San pa pupunta ang relasyon nila di sa kasalan? Nagmamahalan sila eh. Ba't naman pakikialaman? Maging masaya na lang pati bashers nilang dalawa.